Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata siyamnapu't isa hanggang siyamnapu't lima. Kabanata siyamnapu't isa. Hiniling ni Charlie sa kanila na kaladkarin ang lahat ng limang taong ito, at malamig na sinabi, "Ngayon, limang aso iniligtas ko kayo, ngunit kung sino man sa inyo ang manggahas na ibunyag ang lahat ng nangyari ngayon, papatayin ko ang kanyang buong pamilya, nauunawaan niyo ba?" Agad namang tumango ang lima na naguguluhan. Isang pagpapala sa kasawiang palad ang makamit ang buhay sa panahong ito. Anong lakas ng loob na suwayin ang kahulugan ni Charlie? Nang makitang ang limang taong ito ay lubusang kumbinsido sa sarili niyang pagtrato, si Charlie ay tumanggo bilang kasiyahan at sinabi sa ama ni Lily at kay Yus Heng, "Kung dayin mo ulit ang aking kapatid, kailangan mong bayaran ang halaga, papalitan mo ang restaurant sa pangalan ng kapatid ko bukas. Ikaw mismo, lumabas ka sa restaurant kasama ang anak mo, naiintindihan mo ba?" Tumango si Yus Heng na parang bawang, "Naiintindihan ko, aalis ako dito bukas." Sinabi ni Charlie sa ama ni Zhao Dong na si Zhao Haifeng, "Kinulong ng anak mo ang kapatid ko at sinaktan ang kapatid ko, babayaran mo ang kapatid ko ng dalawang milyon bilang danyos bukas. Ang isang puntong mas mababa ay hindi gagana, naiintindihan mo ba?" Nagmamadali ring sinabi ni Zhao Haifeng, "Mister Wade, tatawagan kita para kunin ang pera bukas." Nasiyahan lamang si Charlie, at sinabi sa mga tauhan ni Orville, "Okay, itapon ninyo ang lahat ng basura." Agad na inilabas ng grupo ang limang tao. Matapos silang madala, sinabi ni Charlie kay Biao, "Biao, maganda ang ginawa mo sa pagkakataong ito." Ngumiti si Biao at nagmamadaling sinabi, "Mister Wade, ito ang dapat kong gawin." Bahagyang sinabi ni Charlie, "Hihilingin ko sa isang tao na maglipat ng dalawang milyon sa iyong account bilang gantimpala para sa iyo." Agad namang tuwang-tuwa si Biao at yumuko, "Salamat, Mister Wade." Bagamat kumita na siya ng malaki kasama si Orville, talagang hindi gaanong mapagbigay si Mister Orville, at kaya niyang magbigay ng dalawang milyon sa bawat shot. Direktang nagpadala ng text message si Charlie kay Isaac, na humihiling sa kanya na tumulong sa paglilipat ng pera kay Biao. Bagamat marami siyang pera sa kanyang card, hindi ito komportable na mag-opera ngayon. Makalipas ang isang minuto, napunta ang pera sa account ni Biao.
Tuwang-tuwa si Biao kaya napayuko siya kay Charlie. Muling sinabi ni Charlie kay Orville, Mister Orville, hindi mo dapat maliitin ang dalawang milyon na ito. Nagmamadaling sinabi ni Orville, Mister Wade, karangalan kong ibahagi ang iyong mga alalahanin para sa iyo. Umiling si Charlie, at sinabing, tatandaan ko ang pabor na ito. At bibigyan kita ng pagkakataon na umangat at higit pa. Nang marinig ito, agad na lumuhad si Orville sa lupa, nauntog ang ulo kay Charlie. Para kay Mister Orville, hindi pera ang gusto niya, kundi mas mataas na antas. Gayunpaman, para sa isang taong tulad niya, mahirap umakyat sa susunod na antas. Si Isaac ang bagay na noon pa man ay gusto niyang pakainin. Ngunit hindi siya nilinggan ni Isaac dahil masyadong mababa at madumi ang kanyang background. Now, with a word from Charlie, malaki ang posibilidad na pangunahan siya ni Isaac para in the future, talagang madala niya ito sa next level. Matapos talakayin ang mga merito, tumalikod si Charlie at sinabi kay Stephen, "Kontento ka na ba sa mga nangyari ngayon?" Laking gulat ni Stephen. Hindi niya talaga maintindihan kung bakit naging makapangyarihan si Charlie. Kahit na ang Underground Emperor ng Ores Hill ay dapat lumuhad sa harap niya. Matagal siyang natigilan bago siya bumalik sa kanyang katinoan, at nagmamadaling sinabi, "Satisfied, satisfied." Sabi ni Charlie, "Ibabalik kita sa restaurant, bibigyan din kita ng dalawang milyon para sa pagkalugi. Ang natitirang hinaharap ay nakasalalay sa iyo." Sinabi kaagad ni Stephen, "Charlie, tiyak na magiging baka at kabayo ako para sa iyo sa hinaharap, at suklian ko ang iyong kabutihan. Kahit anong ipagawa mo sa akin, wala akong sasabihin." Kabanata siyamnapu't dalawa. Tumango si Charlie at sinabing, "Dapat mong pagalingin muna ang iyong sugat, at kung gumaling ka sa iyong pinsala, patakbuhin ng mabuti ang restaurant. Kung may kailangan kang gawin, sasabihin ko sa iyo." Paulit-ulit na sinabi ni Stephen, "Pakikinggan ko ang iyong mga tagubilin anumang oras." Sinabi muli ni Charlie, "Oo, tama, tungkol sa araw na ito ay hindi mo dapat sabihin sa sinuman ang mga nangyari dito. Ayokong malaman ng iba ang aking pagkatao. Maintindihan mo?" Mabilis na tumango si Stephen at sinabing, "Naiintindihan ko, huwag kang mag-alala, kahit mamatay ako, wala akong sasabihin." Humihingal si Charlie at sinabing, "Mag-aayos ako ng dalawang nurse para alagaan ka, ingatan mo ang sarili mo, aalis na ako ngayon." Pag-uwi, hindi sinabi ni Charlie sa kanyang asawang si Claire ang nangyari ngayon.
Ayaw pa rin niyang masyadong ipaalam sa asawa, para sa kanya, mas kaunti ang kanyang nalalaman, mas ligtas. Kinabukasan, noong nasa labas siya para mag-grocery, bigla siyang nakatanggap ng tawag. Pinulot niya ito at nakitang galing talaga ito kay Warnia, ang amo ni Ji Qingtang at anak ng pamilya Song. Hindi maiwasan ni Charlie na magtaka, ano kaya ang kinalaman ni Warnia sa kanya? Pagkatapos kunin ito, dumating ang boses ni Warnia, Mister Wade, I'm really sorry. I take the liberty to interrupt. Please forgive me. Walang malay na tanong ni Charlie, may sira ba ang bote ng Yuhachen pagkatapos kong ayusin ito? Mabilis na sumagot si Warnia, hindi iyon ang kaso, tinawagan ko si Mister Wade dahil sa ibang bagay. Huminga si Charlie at sinabing, sabihin mo na. Sinabi ni Warnia, ang bagay ay, kamakailan lamang ay may gusto ako, ngunit medyo hindi ako sigurado. Marami kang kaalaman sa mga antik, kaya gusto kong hilingin sa iyo na pumunta at tulungan ako dito. Wala talagang interes si Charlie sa pagpapahalaga sa mga antigo, ngunit ngayon ay mayroon na rin siyang mga kayamanan na naglalaman ng espiritual na enerhiya, kaya patuloy siyang nagtanong, maaari mo bang sabihin sa akin kung ano ito? Sumagot si Warnia, ito ay isang sinaunang jade, ayon sa nagbebenta. Pagkatapos itong maisuot, ito ay may epekto ng kapayapaan ng isip at swerte at pag-iwas sa kasamaan. Biglang umikot ang isip ni Charlie. Ang Nine Profound Heaven Scriptures na hindi niya sinasadyang nakuha ay tila nagtala ng ilang mga espiritual na bagay. Ang ganitong uri ng kayamanan na naglalaman ng espiritual na enerhiya ay malaking pakinabang sa mga tao. Nais niyang malaman kung ang gayong kayamanan ay talagang matatagpuan sa mundo, kaya pumayag siya at sinabi, "Okay, maaari kitang samahan." Sinabi ni Warnia, "Salamat, Mister Wade, susundin kita bukas ng eight o'clock." Ayos ito. Pagkababa ng telepono ay napaisip din si Charlie. Regal Feng Shui, ang ganitong uri ng mga antik na nakakapagpakalma ng nerbiyos at naghahanap ng magandang kapalaran at umiiwas sa kasamaan ay lubos na pinupuri ng mayayaman. Maaari kang makipag-ugnayan sa kanila ng higit pa sa hinaharap upang makita kung mayroong anumang pagkakataon. Maaga kinaumagahan, nagmaneho si Warnia para sunduin si Charlie sa oras. Pagkasakay ni Charlie sa kotse, sinabi ni Warnia, Mister Wade, bibilhin ko ang sinaunang jade na ito ngayon, pati na rin ang ilang iba pang tao sa Oris Hill ay interesado. Natatakot ako na ang kompetisyon ay magiging napakahigpit.
Tumango si Charlie at mahinang nagsabi, hindi mahalaga kung maraming tao o kakaunti ang tao. Ang pangunahing bagay ay upang makita kung paano ang mga bagay. Kung ang mga bagay ay mabuti, hindi ka dapat matakot sa mga tao. Naniniwala ako sa lakas ni Miss Song. Kung talagang gusto mong makakuha ng kayamanan, huwag mong pigilan ang iyong sarili. Bahagyang ngumiti si Warnia at sinabing, Mister Wade, sabi nga, may mga bundok sa labas ng bundok, at may mga tao sa labas ng bundok. Sa Oris Hill lang, ang isang katlo ng ektarya ay magtatago ng mga dragon at nakayukong tigre. Hindi ko alam kung gaano karaming tao ang mas magaling sa akin. Nagkunwaring nagulat si Charlie at nagtanong, Hindi, hindi ba ang pamilya Song ang pinakamalaking pamilya sa Oris Hill? Napangiti si Warnia at sinabing, The surface lang yan, huwag na nating pag-usapan pa. Gawin ang bagong chairman ng Embrand Group bilang isang halimbawa. Ang Embrand Group ang nangunguna sa ating buong pamilya. Ang lakas ng taong ito ay talagang hindi matitibag. Habang nagsasalita, muling bumantong hininga si Warnia. Gusto ko talagang makipagkaibigan sa malaking tao na ito, ngunit nakakalungkot na ang taong ito ay masyadong misteryoso upang makahanap ng anumang tagumpay. Kabanata siyamnapu't tatlo. Nagsalita si Warnia ng totoo. Pakiramdam niya ay hindi matitibag ang bagong chairman ng Embrand Group. Maaari kang bumili ng isang pangkat ng daan-daang bilyon sa kalooban ng hindi nagpapakita. Makikitang hindi lang Embrand Group ang kanilang industriya. Sa kabaligtaran, ang pamilya ng Song ay talagang hindi gaanong kawili-wili. Gayunpaman, hindi niya alam na ang chairman ng Embrand Group na gusto niyang maging kaibigan ay nakaupo sa tabi niya sa oras na ito. Si Charlie ay natural din na napaka-low profile, at casual na nag-echo ng ilang mga pangungusap, ngunit hindi nagpahayag ng anumang impormasyon. Mabilis at steady ang pagtakbo ng sasakyan ni Warnia. Hindi nagtagal, nagmaneho ang kotse patungo sa isang maliit na patio sa tabi ng ilog. Ang maliit na patio na ito ay liblib at elegante, na may simple at hindi mapagpanggap na hitsura. Ngunit sa loob nito ay isang malaking bayan ng tubig. Maliit na tulay at umaagos na tubig, eleganteng hardin, pavilion, hilera sa hanay. Pagkatapos ng parking, may espesyal na bumati sa dalawa para pumasok sa pinto. Dumaan sa bakuran at sa lobby. Sa Chinese-style decorated hall, mayroong mahogany round table. Sa tabi ng mesa ay ilang grandmaster chair.
Nang makitang papasok ang dalawa, tumayo ang isang matandang guro na may puting buhok at nangumusta kay Warnia. Miss, nandito ka na. Medyo napahiya si Warnia at tumango at sinabing, Old She, bakit nandito ka rin? Bahagyang ngumiti ang matandang guro at sinabi, narinig ko na darating ka, kaya narito ako upang tulungan ka. Tumango si Warnia at ipinakilala kay Charlie, si Chi ang palaging appraiser ng pamilya nating Song. Pinadala siya ng pamilya, kaya dapat siyang matakot na magkamali. Tumango si Charlie, masyado pa siyang bata, at hindi nag-alala ang pamilya Song. Sinulyapan ng matandang Chi si Charlie. Medyo nandidiri ang mukha nito, at sinabing, ito ang appraiser na inimbitahan ng panganay. Napakabata mo pa, natuto ka na bang mag-appraisal? Sa tabi niya, isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na may asul na kutis ang nanunuya at sinabing, naghahanap ka ba ng ganoong balbon na batang lalaki para hawakan ang kanyang mga kamay? Wala bang tao sa pamilya Song? Gusto mo bang pahiram ako sa iyo ng appraiser? Ha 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 ha. Nanlamig ang mukha ni Warnia, at sinabi niya, Tai Lei Li, ito ang Oris Hill, hindi ang iyong Haicheng. Hindi mo pa oras na magsalita dito. Nagkibit balikat si Tai Lei, at walang pakialam na sinabi, ang batang babae mula sa pamilya Song ay may malaking ugali. Okay, nakasimangot ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na nakaupo sa silangan ng round table. Lahat ito ay para sa negosyo, hindi para sa pag-aaway. Lahat ay huminahon. At itong binata, sabay tayong umupo. Ngumuti si Warnia bago dahan-daang umupo. Umupo din si Charlie, at pagkatapos ay sumandal si Warnia sa kanyang tainga at bumulong. Ang tinawag na Tai Lei noon ay ang pinakamayamang tao sa Haicheng. Sa tabi niya ay si Guo Ming, isang napakalakas na Feng Shui master. Ang nagsalita ngayon ay si Qin Gang, ang pinuno ng pamilyang Qin sa Oris Hill. Ang kanilang pamilya ang pinakamalapit. Napansin lang ni Charlie na nakaupo si Tai Lei sa tabi ng isang old master na naka-turquoise na Thompson suit. Ang matandang guro ay puno ng pilak na buhok at may pakiramdam ng imortalidad. Ipinikit niya ang kanyang mga mata sa buong katawan. Pinalabas ang isang kapaligiran na hindi dapat malapitan ng sinuman. Hindi pa niya iminulat ang kanyang mga mata nang dumating ang dalawa. Speaking of this, tumahimik si Warnia, bagamat medyo curious si Charlie sa kanyang puso, hindi na niya nagawang magtanong pa. Matapos makaupo ang lahat, nakaupo sa kabilang panig ng mesa, isang matabang lalaki na nakasuot ng mag-agarang damit ay ngumiti at sinabing, dahil tapos na ang awayan, bilisan natin at tingnan ang mga paninda.
Malaking pamilya kayong lahat, bagay-bagay, hindi na kailangang magpumiglas ng masyadong mahaba. Malamig na sumagot si Qin Gang, at sinabing, hanggat ang bagay na ito ay talagang katulad ng sinabi mo, maaari nitong ayusin ng Feng Shui, kalmado at mag-concentrate, wala akong pakialam sa bilyong tao. Kabanata siyamnapu't apat. Sinulyapan siya ng matabang lalaki bago nilapag ang isang simpleng kahon na gawa sa kahoy sa mesa. Sa loob ng kahon ay isang piraso ng pulang jade na kumikinang na may dugo, na may lumang estilo. Sa sandaling ito ay inilabas. Naramdaman ng lahat na ang bulwagan ay napuno ng isang mainit na kapaligiran. Biglang lumiwanag ang mga mata ni Qin Gang. Lumingon si Warnia at tinanong si Elder Chi, Old Chi, ano sa tingin mo ang jade na ito? Tumitig sandali si Elder Chi at tumango. Walang problema, isa itong madugong jade bago pa ang Thompson Dynasty, at sa unang tingin, makikita na matagal na itong nilinang ng isang magaling na monghe. Tumango si Warnia, pagkatapos ay bumaling upang tanungin si Charlie, ano sa palagay mo Mister Wade? Napakunot ng noo si Charlie at sinabing, fake. Bumantong hininga ang matandang Chi at nagalit, napakabata mo pa, ano ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na manirang puri sa harap ng napakaraming tao? Ang Old Master Guo Ming sa tabi ni Tailei ay nagmulat din ng kanyang mga mata, tumingin, at nagtanong, maaari ba akong magsimula? Ang matabang lalaki ay nanunuya at sinabing, Mister Guo, niloloko mo ba ako? Hindi mo maintindihan ang jade? Ang normal na jade ay hindi maipapasa. Ang aking piraso ay madugong jade mula sa Zhou Dynasty. Saglit na natigilan si Guo Ming bago niya sinabing, nabigla ako, tutal. Nakarating din siya sa gilid ng sinaunang jade at pinagmasdan itong mabuti. Pagkaraan ng ilang sandali, muli niyang ipinikit ang kanyang mga mata, at pagkaraan ng mahabang panahon, tumango siya at nagsabi, kung ang jade na ito ay mula sa dinastiyang Zhou. Hindi ko alam, ngunit inaayos nito ang feng shui at pinapakalma ang isipan, dapat totoo. Sa sandaling sinabi ang mga salitang ito, ang puso ng lahat ay agad na nag-init. Para sa kanila, hindi mahalaga kung ano ang kasaysayan ng jade, ang mahalaga ay kung ano ang papel ng jade. Ngumiti si Old Chi at sinabi, si Old Guo ay isa ring matalinong tao, hindi tulad ng mga walang kakayahan at mapagpanggap. Nang marinig ito ni Warnia, hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting pagkadismaya kay Charlie.
Masyado pa yata siyang bata. Marahil ay mayroon siyang ilang mga nagawa sa pagpapanumbalik ng mga kultural na labi, ngunit malayo pa rin siya sa mga matatandang ito sa pagkakakilanlan ng mga antigo. Nang makita ito ni Charlie ay bahagya lang siyang umiling, dahil ang mga taong ito ay handang lokohin sa Warnia. Hindi na kailangang pigilan sila. Nang makita ng matabang lalaki na tapos na ang lahat sa pagtatasa, isinara niya ang kahon at nakangiting sinabi, dahil ang bagay ay nasuri na. Mga lalaki, oras na ba para gumawa ng presyo? Bago niya matapos ang kanyang mga salita, nanguna si Qin Gang at nagsabi, magbabayad ako ng isandaang milyon. Isang daan at tatlumpung milyon, sabi din ni Tailei. Nang makitang tahimik si Warnia, nagtanong ang matabang lalaki, nasaan si M S Song? Nang makitang nag-aalinlangan si Warnia, nagmamadaling bumulong si Mister Chi sa kanyang tainga, Miss, ito ay talagang isang kayamanan. Ang tinansyang halaga ay dapat na humigit kumulang tatlundaang milyon. Kung ito ay mapanalunan sa dalawandaang milyon, ito ay magiging matatag na tubo. Medyo kinilig din si Warnia sa kanyang puso. Ibinaling niya ang kanyang ulo at sinulyapan si Charlie, para lamang makita na ang kabilang partido ay mukhang walang malasakit, hindi malungkot o masaya, at hindi niya maiwasang mag-alinlangan. Sinulyapan ng matandang Chi si Charlie na may malamig na tingin. Alam na naapektuhan si Warnia ni Charlie, hindi siya humingi ng presyo. Aniya, ngayon lang, sinabi ni Mister Wade na peke ang sinaunang jade na ito. Gusto ko talagang malaman kung paano siya nakarating sa conclusion na ito. Tingnan din natin ang mga pamamaraan ni Mister Wade. Kung magsalita ng kalokohan si Charlie mamaya, natural na malalaman ni Warnia na mali ang mga salita ni Charlie, at pagkatapos ay magaan ang pakiramdam niya na magbid. Ang iba ay mapanlait na nagsabi, alam niya kung ano ang isang maliit na bata, huwag mahihiyang lumapit. Oo, paano na siya makakapagsalita dito? Kung ayaw mong bilhin ito, huwag mong sayangin ang oras ng lahat. Nakikinig sa pangungutya ng lahat, tinitigan lang ni Charlie si Old Chi ng may interes, at walang pakialam na nagtanong, sigurado ka bang gusto mong sabihin ko ang dahilan? Kabanata siyamnapu't lima. Siyempre, sabihin mo na. Ngumiti ang matandang Chi at nagsabi, gusto ko ring makita kung paano mo kami niloko at nagsinungaling sa mga tao. Nagkibit balikat si Charlie at sinabing, hindi ko talaga gustong ilantad ang iyong scam, ngunit hindi ko matatanggihan ang paulit-ulit mong paghiling nito. Isang scam, boy, ibig mong sabihin, nakaligtaan ba naming lahat?
Nakangiting sabi ni Guoming, na kanina pa kalmado. Sinulyapan siya ni Charlie at nakangiting sinabi, ikaw ang pinakatanga dito. Anak, hinahanap mo si kamatayan. Galit na galit si Guoming. Hindi siya pinansin ni Charlie at sinabing, ang jade ay totoong jade, sinungaling ka, walang konsensya. Pagkatapos ay sinabi niya, ngunit ang jade na ito ay hindi isang madugong jade ng Zhou Dynasty, at walang mabuting monghe na personal na nagpalaki nito. Ito ay walang iba kundi isang piraso ng pinong topaz mula sa Hachan. Mayroon itong magandang texture, ngunit mayroon itong ilang halaga. Ang presyo ay hindi hihigit sa limandaang libo. Bullshit, hindi mo ba nakikita na ang jade ay pula? Sabi ni Chilaw. Nagpatuloy si Charlie, ang pulang kulay ay dahil sa pagguho ng manganese ore na naglalaman ng submanganate. Hindi mo ba talaga naisip na ito ay nababad sa dugo sa bangkay ng ilang kilalang monghe? Kung gayon, paano ang mainit na kapaligiran na nararamdaman natin? Sumimangot si Qin Gang at sabik na nagtanong. Umiling si Charlie at sinabing, hindi gaanong teknikal ang bagay na ito. Ang damo mula sa Africa, ang rhizome ay giniling sa isang pulbos at tinunaw sa tubig. Ang pagbabad sa jade na ito sa tubig sa loob ng halos kalahating taon ay natural na magkakaroon ng ganitong epekto. Ito ay hindi isang mainit na kapaligiran. Isa itong psychedelic effect. Madali itong tanggalin. Sunugin mo lang ng apoy ang piraso ng jade. Anak, how dare you say crazy words? Nang marinig ang mga salita, tinapik ng matabang lalaki ang mesa at tumayo. Nagdilim si Tyley, tumingin sa matabang lalaki, at sinabing, ilabas mo muna ang jade. Pawis na pawis ang taong grasa at sinabing, ang init, halatang nagkukunwaring daya ang batang ito, huwag makinig sa kanyang kalokohan. Tinapak ni Qin Gang ang kanyang daliri sa mesa at sinabing, pagkatapos ng sunugin, kung nandoon pa rin ang epekto, babayaran ko ito, ngunit kung nawala ang epekto, ang mga kahihinatnan, alam mo, bagaman ang aming pamilya Qin ay may naranasan kamakailan, hindi hayaan ang iba na sumakay sa ulo. Tumango rin si Warnia at sinabing, kung mali si Mister Wade, hindi mahalaga kung lumayo ka, hindi masusunog si Jade, pero kung tama si Mister Wade, kailangan mo kaming bigyan ng paliwanag ngayon. Biglang pawis na pawis ang taong grasa. Sa tatlong ito, walang sino man sa kanila ang maaaring masaktan siya. Ang dahilan kung bakit ginawa ang round na ito ay dahil sa chilaw sa loob at labas, na gustong dayain si Warnia ng isang halaga ng pera, at pagkatapos ay ibahagi ang mga nasamsam. Sa hindi inaasahang pagkakataon, papatayin ito ng isang Charlie sa kalahati, at ang lahat ng misteryo dito ay mabubunyag sa isang salita. Actually, hindi pa nakita ni Charlie ang jade noon.
Ang dahilan para makita ang jade na ito sa isang sulyap ay dahil sa Nine Profound Heavenly Secrets. Hindi alam kung bakit, ngayon lang niya nakita ang kapirasong jade na ito, at lumabas na sa utak niya ang mga sagot. Tila ang pagkakakilanlan na ito ng Anti-Gong Jade ay isang kasanayan sa Nine Profound Heaven Scriptures. Nang makitang hindi nagsasalita ang taong grasa, biglang ngumiti si Charlie at sinabing, "Bakit? May mali ba sa puso mo?" Walang pakialam na sinabi ni Charlie. Ang mukha ng matabang lalaki ay asul at puti, ngunit hindi niya sinabi kung gusto niyang lumayo.